Sa linya natin, Senate Pro Tempore Senator Panfilo Lacson. Makausap na natin at kunin na natin sa kanya mismo, Weng.
Oo.
Babalik ba siya bilang chairman ng Blue Ribbon?
Yan. <laughs>
Senate President Pro Tempore Senator Ping Lacson nasa ating linya. Senator, magandang umaga. Si Joel Suweng.
Magandang umaga po.
Joel, Weng, magandang magandang umaga sa atin lahat.
Yon.
Kamusta na po kayo matapos po ang inyong eye operation?
Yeah, nag-heal pa. May sutures pa yung aking mata.
Nag-heal pa, okay. Oh.
Oh. Pero official na po, babalik na kayo as chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator.
Lahat kasi ng chairperson, sinihalal ito sa plenaryo, no?
Opo.
Opo.
Hindi pwedeng usapan lang ng Senate President at saka nung particular na senador. Ito'y nagkakaroon ng motion pagkatapos sa pagbabotohan. So sa ngayon, siyempre wala pa naman kaming session, November 10 ang resumption. So doon malalaman kung ako ba'y maging chairman. Pero sinabi ko na kay Senate President, if elected, sabi ko, I will accept.
Okay, what made you decide to make yourself available uli sa chairmanship ng Senate Blue Ribbon after what happened nitong mga nakalipas na ilang linggo?
Si Senate President Tito Sen na rin ang nagsabi na yung marami sa aming mga kasamahan, kinausap siya dahil ito'y inoffer nga sa kung kani-kanino eh, sa mayorya. Siyempre, kung sino sa nasa majority bloc, sila naman yung may karapatan lalo sa mga major committees ng Senado. So sabi niya, mga kasamahan din natin ang kumakausap sa kanya, sabi niya, na kung pwedeng bumalik ka. So kami naman, sabi ko nga noon, nung nag-resign din ako, we serve at the pleasure of our peers. Kasi nga halal kami at kung maramdaman mo na nawawala yung kumpiyansa, yung trust ng iyong mga kasamahan, eh hihintayin mo ba bang i-oust ka? So minabuti ko magpaalam kay Senate President, sabi ko, bayaan mo na lang ako umalis para hindi na rin na makompromiso yung integridad ng ating majority bloc.
Ngayon, hinahanda niyo sarili niyo para makabalik. Meron bang kolatilya, Senator Ping, para pamunuan niyo muli ang lupon kung sakasakali?
Walang kolatilya, walang ibang requirements, basta't yun lang ang pinag-usapan namin na kung pwedeng pamunuan ko ulit, sabi ko, eh, kung ihahalal ako ng mga kasamahan natin, bakit nga hindi?
Ano po ang plano once na nag-resume na ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee?
The earliest na makapag-schedule kami ng pagdinig, ng resumption, ano, Friday. Kasi tapos na halos yung committee hearings ng budget, mag-plenary debates na kami.
Mm.
Siyempre, yun ang priority.
Opo.
So, ang nakikita ko lamang po ang baka pwedeng mahiling sa Senate Finance Committee Chairman, Senator Sherwin Gatchalian, kung pwede maibakante Yung Friday, kasi normally nag-plenary interpellations kami Monday hanggang Thursday maghapon.
Mhm. Mhm.
So baka mabakante yung Friday, maisingit yung pagdinig ng Blue Ribbon Committee.
Okay. Ano po yung earliest date, Senator?
14, November 14.
November 14 and every Friday thereafter.
Friday yon, after resumption. Depende.
Mhm.
Kasi priority talaga yung national budget eh. At marami ring issue doon sa national budget.
Mm. Mm.
Alam mo, in fairness to Senator Gatchalian, no, he's handling the Committee on Finance very, very well.
Yes.
Ano?
Mhm.
Natutuwa nga ako pag napapanood ko at naririnig ko yung mga pagdinig na sinasagawa niya.
Mm.
Napakarami niyang natutuklasan, nadidiscover na dapat i-correct.
Ah, opo eh.
Oo.
Actually, may bago nga po, Senador. Ito'y, alam ko, nakarating na sa inyo kaalaman po ito. But, Weng, flood control project, binadgetan sa flood control, ba eh, reclamation sa Laguna de Bay.
DENR yan, Laguna Lake, oo.
Oo, ito pa, naku, eh, mukhang dadami yata yung iimbestigahan nyo dito, Senador, sa Blue Ribbon, ano?
Oo nga, tama yon.
Madadagdag ba ito?
Tama yon. Mapapadagdag eh. Kasi alam mo, hindi ko talaga maintindihan for the life of me na parang pinaglalaroan na lang yung budget. Pag nagpasa kami ng national budget, maski anong taon, itemized yan eh. Pag nilagyan mo ng 100 milyon ng isang proyekto, naka-identify yan.
Hmm, yes.
So pag ito'y iniba mo, yung description o yung paglalagakan ng pondo, maliwanag na technical malversation yun eh. Yung act pa lang, ano, hindi pa to, wala pang ninanakaw.
Mhm.
Kung meron nakalagak na pondo para sa isang proyekto, dapat naka-stick yun sa proyekto na yon. At kung ito'y hindi magagawa, no, for some reason, papasok sa savings yun, hindi magagastos. Pero nangyayari, ayon na rin sa mga naririnig nating testimonya ng mga taga-DPWH, parang laruan na lang sa kanila yung pere, yung pondo ng bayan eh, na nagbaba ng proyekto si ganito at hindi po pwede kasi masyadong malaki yung 1.5 billion, without mentioning names, ano, yung 1.5 billion na nakatapat doon sa multipurpose building, eh ang requirement ay 150 million, which is 10%, eh ginawa namin ng paraan para matapatan yung 150 million, pinalitan namin ng flood control projects na 600 million.
Mm.
Pero tinaasan namin naman yung komisyon sa 25%. So ano ba priority natin, yung komisyon o yung proyekto?
Mm, mm, mm.
Para lumalabas, Senator, doon sa tanong mo, oo. <laughs> Pero maliban doon, Senator, may natutuklasan din po yung mga farm-to-market roads. Yung ba idadamay din po yan ng Senate Blue Ribbon Committee?
Oh, baka mag-segue doon kasi mga infrastructure kailangan, hindi lang dapat tingnan yung flood control projects, pati yung mga ibang infrastructure kasi yung DPWH talagang over time napabayaan o talagang inabuso, no?
Mhm. Mhm.
Dahil nga nakita nilang lumulusot, so In the course of time, pinondohan ng pinondohan dahil alam nilang pagkakakitaan.
Mm. Mm.
Mhm.
Kaya nga umabot na yung sa sukdulan na yung galing sa regular budget, nililipat na sa unprogrammed fund para, dahil siguro puno na dito sa regular budget, ililipat naman sa unprogrammed.
Mm.
Eh yung unprogrammed, napaka sabihin na natin medyo mahirap galawin yun eh. Kasi may mga requirements bago mo magamit yun eh. Ang unprogrammed fund kasi, tatlo lang yung kondisyones dyan eh. Pag merong excess collection ng non-tax revenue, not even na tax, hindi naman lahat ng tax revenues, kundi nakaspecify doon sa special provision doon, non-tax, yung kinikita sa pamamagitan ng hindi sa buwis, kundi doon sa mga kinikita halimbawa ng mga pinagkakita ng gobyerno, yung asset privatization, o kaya yung ating mga GOCCs na kumikita, dapat kung may excess doon, pwede mong ilipat sa regular budget, pang-augment.
Mm. Mm. Mga fees. Mhm.
Ano?
Opo.
At yung pangalawa, siyempre yung sinasabi, pag may approved loan, eh siyempre may approved loan ka, may available kang pondo.
Mm.
At pangatlo, may accompanying revenue measure.
Yes.
Ibig sabihin, nagpasa ng batas, nakakolekta ng buwis, may pagkukuhanan ang program appropriations.
Mhm.
Pero ang nangyari, nililipat from regular budget at napakalaki ano, itong sa 2024, nakita ko yung dokumento, ang hinugot nila from unprogrammed appropriations, pumapalo ng 50 billion at 30 billion doon nakalagak para sa flood control projects. So ibig sabihin, nawili sila sa flood control project na hindi naman talaga tumatama doon sa master plan. Napakaganda ng direksyon ngayon ng DPWH sa ilalim ni Secretary Vince Dizon, ano, na ang talaga magiging guiding, parang ang guiding light nila yung master plan, at yun din ang direksyon na tinatahak ni Senator Gatchalian bilang Finance Committee Chairman, na kung hindi naayos sa master plan ng national government, huwag natin ponduhan.
Mhm.
Pero ano to, Senator, eh, nasa higpit ng implementasyon at pagbabantay. Kasi dati may ganyan din mga trust pero napabayaan yung pinaka-basic na pagbabantay, monitoring ng proyekto, kaya nalusutan.
Hindi lamang sa implementasyon eh.
Mm.
Nakakagulat na rin na yung tinatawag na leadership fund ano, ni Secretary Bonoan.
Yes. Mhm.
Eh nakakagulat dahil sa National Expenditure Program pa lamang, dahil ito'y eksklusibo ito sa executive branch eh.
Mhm.
Eh doon pa lamang, may pakialam na pala yung mga mambabatas, nagpapasok na ng insertion sa NEP.
Oh. Mhm.
Eh ang NEP talagang para sa kanila lang yon. Maghintay kami ng yung sa authorization or legislation phase bago kami makialam sa pamamagitan ng mga amendments.
Pero doon pa lamang sa preparation ng tinatawag na President's Budget, yung National Expenditure Program, nakasingit na yung mga mambabatas. At may collusion na between DPWH at yung legislators na nagsisingit na kagad. Saan ngayon humugot sila ng, saan ang galing ang planning nun? Eh, ang plano nanggagaling dapat yan sa nilikom ng mga RDCs, galing sa mga local development councils na nagsagawa ng kanilang mga kanya-kanyang local development plans. Pag na-consolidate, ito yung ipapasok sa NEP. Eh pero kung nanggaling naman sa mambabatas na dahil may kausap silang contractor, ang masama kasing nangyari sa budget natin, naging contractor-driven, hindi need-based o kaya hindi priority-based. Hindi na tinitingnan yung prioridad ng mga kanayunan, yung mga local government units, hindi na tinitingnan yung kung ano yung pangangailangan nila. Ang tinitingnan, kung sino ba yung suking contractor na makapag-deliver noong proyekto. At doon nila, alam din naman natin, rig lahat yung halos lahat ng mga bidding. Tapos, ang masama doon, siyempre, isa-substandard nila and worse, ginagawa ng ghost project para halos 100% na yung kanilang kita.
Okay. Speaking of contractors, nabanggit nyo na rin lang po yan, Senador. Weng, unang nilabas ni Presidente, 15 eh. 15 contractors to: Legacy, Alpha Omega, St. Timothy, QM Builders, EGB, Top Notch, Centerways, SunWest, Hightone.
SunWest,
Yeah, ubusin ko lang, Senador, para 888 Construction, Royal Crown Monarch, tapos Wawaw, MG Samidan, LRT Builder, tsaka yung Road Edge Trading.
Wow, MG.
Eh, Discaya lang ang natutuntun. Parang nawala na yata yung iba mga kontraktor dito, Senador, doon sa ginagawa nating pagsilip.
Yung SunWest, alam ko natatandaan ko to. Ito yung kay Zaldy Co, di ba, Senator?
Kay Zaldy Co, oo.
Yung Sims, yung
Oo.
Wala nga yung Sims dito eh.
wala dito yung Sims, pero ito yung may
Pero natuntun yun eh.
<laughs>
nagparenta ng lisensya.
Opo.
Yung SIMS, lisensya lang ang puhunan nun eh.
Yes.
Sahod lang yun eh. 3% siya eh.
Oo. Yung Wawa Builders, humarap ito doon sa inyo sa Senado, di ba, Senator?
Oo, pero ito talaga. Oh, yan. Isa pa yun. Oh.
Ito rin yung nagpahiram ng lisensya.
Pero ang dami pa nito, Weng. Parang hindi yata sila na nasisilip, Senador.
Target niyo ba yun, Senator?
Hindi. Katunayan na may mga nasali doon sa investigasyon, sa inquiry, na hindi kasama sa top 15. Sabi nyo nga, yung SIMS, hindi ba?
Opo.
Opo.
Eh, nandun. At siya, yun, alam mo, nung pinakita sa amin yung ledger nung kanyang mga bank transactions, doon nga lumabas sa pagdinig na dalawang beses halos magkasunod na buwan, o siguro may pagitan yata ng 2 buwan, 457 million pesos winidraw sa Land Bank. Land Bank ng Malolos Highway, branch. Hindi man lang Land Bank na main office.
Hindi malaking branch. Pero yun, napakaraming question. Eh yun pala, ginagamit lang sila noong tinawag naming BGC Boys do sa Bulacan First District Engineering Office para gamitin yung lisensya. Pero sila na nagtotoka kung kani-kaninong kontraktor sa Wawao, sa First Star, kung kani-kanino binibigay.
Mhm. Pero itong mga nabanggit natin, mga kontraktor na ito na unang binanggit na ng Presidente na nakakuha ng malalaking mga proyekto, ito'y sisilipin pa rin ng komite, Senador.
Blue Ribbon.
Totoo yun. Ang patakaran kasi namin, panuntunan, susundan namin yung ebidensya, hindi yung kami yung hahatak sa ebidensya.
Mhm, mhm.
At mahirap din yun kasi kung wala naman magsasalita, eh saan ka kukuha ng information?
Mhm, mhm.
So sa November 14, ano ang inaasahan po natin, Senator Lacson? Kasi may mabigat yung ano, naiwan ninyong pagdinig nung dati eh. Doon ba kayo magti-take off ulit? At sino yung mga pahaharapin niyo ulit, Senator?
Unang-una kasi may development doon kay Technical Sergeant Guteza, no? Na may findings na yung, may resolution na yung executive judge ng Manila RTC na napatunayan na hindi talaga signature o pirma ng notaryo si Atty. Espera yung kanyang sinumpaang salaysay. So isang usapin yon, pero it doesn't take away yung validity ng kanyang sinumpaang salaysay sa harap naman ng Senado. Magkaiba yun eh.
Nanumpa siya doon eh.
Yung kanyang sinumpaang salaysay, eh sinumpaan niya naman bukod sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Yes.
So mananatiling valid yon at kikilalanin yon even sa paggawa namin ng committee report, eh titingnan namin yon na ang presumption doon eh katotohanan kasi sumumpa siya na pawang katotohanan yon.
Pero Senator, asa na po si Guteza ngayon?
Kaya lang, oo.
Ano ba? Kailangan ba siyang humarap ulit sa Senate Blue Ribbon Committee or tatanong yun ng testimonya na kung hindi na siya ulit mag-second round pa ng testimony?
Papadala namin siya ng invitation or subpoena, no? Pero i-cause namin yung, papadala namin yung subpoena sa office ni Senator Marcoleta. After all, siya naman ang nag-present sa kanya. O kaya do sa address ni through sa dating Congressman Mike Defensor, no? At kung ano pa yung pupwede namin pagkuhanan ng information, halimbawa sa mga dating kasamahan niya sa Philippine Marines, yung kanyang dating commanding officer, baka naman pwede mapagtanungan namin kung saan siya pwede marating para mapaharap uli namin siya kasi maraming pwedeng tanungin sa kanya. Dahil sinabi ko nga, while valid yung kanyang sinumpang salaysay sa harap ng Blue Ribbon Committee, may issue ng kredibilidad pagdating doon sa pag-amin niya o sa pagsasabi niya na siya mismo ang nagpanotaryo kay Atty. Espera ng kanyang sinumpang salaysay na dala-dala niya sa Senado. So magkaibang issue yon.
Opo.
While kinikilala namin yung kanyang pahayag na sinumpaan sa amin, pero yung kredibilidad niya naman, di ba may kasabihan yung mga abogado na yung falsus in uno, falsus in omnibus, ano?
Yes.
Nagsinungaling ka sa isa, Maski papaano mababahiran ng oo,
Basag na po yung iba, no?
Yes, may bahid na.
pwede mababasag yung bakit dito nagsinungaling ka, pwede mo sabihin ba sa amin na ang mga natira lahat totoo.
Mm. Mm. Mm, mm.
Pagdududahan ka rin, oo.
Opo.
Okay, isa na lang, Senador. November 14, meron daw very important witness. Tama ho ba?
Meron, oo.
Mhm.
Sino po?
Mas lalawak pa yung at may mga dagdag na, may mga madadagdag ng mga pangalan, ano, na medyo malalaki.
Mhm. Government official po ba?
Yung may government officials, may civilian pa nga eh. Alam mo, nagtataka ako, may nakita akong dokumento.
Mhm.
Nagme-memo kay Secretary Bonoan.
Oh.
Nung pinacheck ko yung pangalan, kasi naka-indicate lamang doon, initials eh. So hanap kami ng hanap.
Mm.
Hindi namin makita sa loob ng departamento. Yung pala, eh, broker ng mga kontraktor. Paano siya nagme-memo sa Secretary ng Public Works?
Ano pa no ah?
Ibang klase.
<laughs> Baka
<laughs> May poder na.
O ano, post-it eh.
Oo, talaga.
<laughs>
Handwritten, naka-post-it, na meron siyang ni-endorso ng mga proyekto.
ano, pinuutosan si Secretary.
Mhm, mhm.
Si Secretary nagpapautos naman kaya.
<chuckles> Sumunod ba?
Ayun nga mahirap eh. Alam mo, hindi dumadaan sa official channel ng departamento.
Mhm.
Parang sumosolo yata si secretary na meron sariling diskarte. Eh, departamento niya na yon. Bakit kailangan sumideline ka pa sa labas?
Mhm, mhm. Ibang klase.
Alright, eh, kapanapanabik po ang mga mangyayari po sa pagbabalik po na ninyo kung sakasakali bilang chairman po ng Senate Blue Ribbon. Abangan po namin yan, Senador. But in the meantime, salamat sa oras po ninyo. Magandang umaga po sa inyo.
Good luck po,
Pagaling kayo.
Yeah, maraming
Senator.
Pagaling kayo.
salamat din, Weng, Joel.
Pagaling, sir.
Thank you.
Thank you.
Senator Ping Lacson, Senate President Pro Tempore, mga kapuso.